Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Gayuma. Si Elma ay isang college student. Nangungupahan siya malapit sa kanyang pinapasukang eskwelahan. Puno ang kanyang kwarto ng mga picture ni Martin. Mahal na mahal kasi ito ni Elma dahil bukod sa napakagwapo ay matalino pa. Ngunit maraming kaagaw si Elma. Bukod pa sa may nobya na si Martin na ang pangalan ay Diana. Maganda si Diana at mayaman pa. Hindi katulad ni Elma na mukhang normal na babae lang at nakakapag-aral lang sa college dahil sa scholarship. Pero handang gawin ni Elma ang lahat para mapasakan niya si Martin. Kinalimutan niya ang pagiging matalino at nagpunta sa Quiapo para maghanap ng gayuma. Paikot-ikot at pabalik-balik si Elma sa mga street vendor. Tinitignan niya kung ano ang pinakamabisang gayuma. Hindi siya makapagdesisyon hanggang sa tawagin siya ng isang matandang babae. Sinabi nito na kanina niya pa nakikitang paikot-ikot si Elma. Pagkatapos ay inilabas nito ang isang maliit na bote na may lamang pulang likido. Ito daw ang pinakamabisang gayuma. Nakuha ang atensyon ni Elma. Tinanong niya kung paano ito ginagamit. Isang patak lang sa inumin ng gusto mong tao bawat araw. At kapag naubos mo na ang laman ng bote, ay siguradong mamahalin ka na ng taong gusto mo. At higit sa lahat, mura lang ito, sabi ng matandang babae. Nakumbinsi si Elma. Binayaran niya ang matanda. Ngunit bago makaalis si Elma ay binalaan siya nito. Siguraduhin mong isang patak lang kada araw dahil matapang ang gayumang yan. Baka may mangyaring hindi mo magustuhan. Tumango si Elma para sabihin naiintindihan niya at pagkatapos ay umuwi na. Sabik na sabik si Elma na subukan ang gayuma. Lumapit siya sa grupo ni Martin na noon ay kumakain sa kantin. Nakipagkwentuhan si Elma at nang makita niyang hindi nakatingin si Martin ay pinatakan niya ng gayuma ang soft drinks nito. Ginawa uli ito ni Elma ng mga sumunod na araw. Pero napakarami pang laman ng bote ng gayuma at pahirap ng pahirap gumawa ng paraan para mapatakan ang inumin ni Martin.
Kaya isang araw, binantayan ni Elma si Martin. Sinundan niya ito sa kantin at nang makita niyang iniwanan ni Martin ang iniinom na kape para bumili pa ng ibang pagkain, ay ibinuhos niyang lahat ang laman ng bote ng gayuma sa kape ni Martin. Naalala ni Elma ang babala ng matandang nagbenta ng gayuma. Pero naisip niyang kaya niyang tanggapin ang lahat basta mahalin lang siya ni Martin. Kinabukasan pagpasok ni Elma sa eskwelahan, nakita niyang naghihintay sa labas ng gate si Martin at nang makita siya nito ay biglang tumakbo ito at inakap siya at hinalikan sa mga labi. Nagulat si Elma, pero gusto niya ang nangyayari. Titig na titig ang mga estudyante sa kanilang dalawa habang naghahalikan. Walang pakialam si Elma. Ang mahalaga ay mahal na siya ni Martin. Ngunit biglang nag-init ang kaliwang pisngi ni Elma at napasigaw siya sa sakit. Sinampal kasi siya ni Diana, ang nobya ni Martin. Ipinagtanggol ni Martin si Elma at sinabihan si Diana na si Elma ang totoong mahal niya. Luhaan si Diana nang umalis ito. Masayang masaya naman si Elma. Naging maligaya ang mga sumunod na araw, ngunit napansin ni Elma na patindi ng patindi ang pagiging malapit ni Martin sa kanya. Hanggang sa ayaw na ni Martin umuwi sa bahay nila at doon na gustong tumira sa inuupahang bahay ni Elma. Ito na ba ang sinasabi ng matanda? Natutupad na ba ang kanyang mga babala? Naisip ni Elma. Dahil wala naman siyang pakialam at kaya niya pa din itong tanggapin. Bagkus ay gustong-gusto pa nga ni Elma ang nangyayari. Sa bahay na ni Elma nakatira si Martin. At isang araw ay inimbitahan si Martin ng kanyang kaibigan sa birthday party nito. Pumayag si Martin basta kasama niya si Elma. Magkasama silang dumating sa handaan. Napakaraming bisita sa loob. Nakita nila ang lahat ng mga kaklase ni Martin, mga kaibigan nito at si Diana. May binabalak pala silang masama kay Elma dahil tutol silang lahat sa relasyon ni Martin at Elma. Una ay binuhusan nila si Elma ng isang baldeng pulang sos. Pagkatapos ay sinabuyan ng balahibo ng manok at ang huli ay itinulak nila sa swimming pool ang kawawang babae. Tuwang-tuwa si na Diana sa nangyari kay Elma. Agad naman tumalon sa swimming pool si Martin para tulungan ang kanyang mahal.
Naiyak si Elma at sinabi niyang sana masunog na ang mga kaluluwa nila Diana sa impyerno. Narinig ito ni Martin. Pagkaahon nila Elma sa swimming pool ay biglang umalis si Martin. Ilang sandali ang lumipas ay biglang nagkaroon ng maitim na usok at pagkatapos ay sumiklab ang napakalaking apoy sa handaan. Nagtakbuhan palabas ang mga bisita. Rinig ni Elma ang mga usapan ng mga bisita na si Martin daw ang nagsimula ng sunog at naiwan ito sa loob dahil napalibutan na ng apoy. Namatay si Martin kahit mabilis na agapan ng apoy. At dahil sa mga sugat at lapnos ng katawan nito ay minabuti ng mga magulang niya na wag nang buksan ang kabaong habang nakaburol. Malungkot na malungkot si Elma nang ilibing si Martin. Sinisisi niya ang kanyang sarili. Nakatulog lamang siya dahil sa pagod mula sa sobrang pag-iyak. Ngunit nagising si Elma ng mabahong amoy. Parang nabubulok na hayop sa sobrang baho. At nang dumilat siya, ay nakaakap na sa kanya ang lapnos at nabubulok na bangkay ni Martin. Napabaliktad si Elma sa pagkakahiga. Natakot siya at lumabas ng bahay. Pero sumunod si Martin. Paika-ika itong lumapit kay Elma at umakap. Tulala sa takot at gulat, hindi alam ni Elma ang gagawin. Nang mahimasmasan, ay naisip niyang natupad na ang babala ng matanda. Umisip ng paraan si Elma para patahimikin na si Martin. Kinandado ni Elma ang bahay habang nasa loob ang kanyang bangkay na nobyo. Pagkatapos ay bumili siya ng gasolina. Sinunog niya ang bahay. Mabuti na lang at wala itong katabi kaya walang nadamay. Nang maapula ang sunog, ay abo na lang ang natira sa katawan ni Martin. Ang akala ni Elma ay matatahimik na siya. Ngunit paglipas ng mga araw, ay lagi siyang dinadalaw ng bangkay ni Martin sa kanyang mga panaginip. Kaya halos ayaw nang matulog ni Elma dahil natatakot siya. Pero tuwing titingin siya sa salamin, ay ang bangkay ni Martin ang kanyang nakikita. Hanggang sa kahit kumurap lang siya, ay mukha na ni Martin ang kanyang naaalala. Hindi nagtagal ay nabaliw si Elma. Masama pala ang umibig ng sobra-sobra.